Nagluluksa ngayon ang pamilya Martinez matapos pumanaw ang ama ng magkapatid na William at Albert Martinez na si Ginoong Alberto Dante Garcia Martinez nitong nakaraang May 20, 2024. Siya ay 90 years old. Tears in Heaven, captions ni Albert nang ibinahagi niya ang maikling video bilang tribute sa ama. Makikita dito ang mga huling bonding moment nila ng ama kung saan siya pa mismo ang naggugupit ng buhok sa ama. Agad naman bumuhos ng mensahe ng pakikiramay ang natanggap ng pamilya mula sa mga kaibigan sa industriya, kabilang na dito sila Jackie Lou Blanco, Eric Quizon, Dominic Ochoa, Coco Martin, Amy Perez, Jason Abalos, Giselle Sanchez, Carmi Martin, Cherry Faye Picache, Shasha Padilla, Eula Valdez, Allen Dizon, Vina Morales, Arnold Clavio, Cory Quirino, Lovely Rivero, Dr. Vicky Belo at marami pang iba. Sa kanyang Facebook account inanunsyo ni Albert ang pagpanaw ng ama, anya, "We announce the passing of our dearest Papang, Alberto Dante Garcia Martinez, who joined our Creator on May 20, 2024. He was a beloved husband, father, grandfather, uncle, brother, cousin, and friend, and he will truly be missed. Join us as we celebrate his life on May 22 to 20 at Arlington Memorial Chapels. Interment details to follow. Thank you for understanding as we spend a moment with family during this difficult time." Personal naman na pumunta si Coco Martin sa lamhay ng namayapang ama ni Albert bilang pagbibigay ng kanyang respeto at pamamaalam. Labis naman itong na-appreciate ng pamilya Martinez. Ani nga ni Albert, "Maraming salamat Mr. Coco Martin sa pag-visit sa wake ni Papang. Hindi ka talaga nagbabago at nakakalimot. Malaking bagay ito para sa buong Martinez family at never nilang makakalimutan. Again, thank you, thank you very much Mr. Coco Martin."